Mensahe mula sa uniberso para sa iyo sa araw na ito. Sa eksaktong sandaling ito, may isang tao sa iyong buhay na sa kaibuturan ng kanyang kaluluwa ay may malalim na pagsisisi dahil sa layo na namagitan sa inyo. Ang taong ito, na dati walang ganap na kamalayan sa kanyang mga kilos, ngayon ay dumaranas ng matinding sakit, pinagninilayan ang mga bunga ng kanyang mga aksyon at ang mga sugat na naidulot niya sa iyo. Ang bigat ng kanyang mga pabaya at batang desisyon ay malinaw na, at ang pagsisisi dahil nawala ang isang napakahalagang bagay ay di maikakaila. Ang uniberso, sa kanyang walang hanggang karunungan, ay nagpapadala ng mga senyales sa pamamagitan ng mga anghel na nagdadala ng tripling bilang 8 bilang isang makapangyarihang paalala. Ang bilang na ito ay sumisimbolo sa iyong kabutihang loob, kakayahang magpatawad at ang dalisay na pag-ibig na ibinigay mo ng walang pag-aalinlangan. Buong buo kang nag-alay ng iyong sarili, ibinabahagi ang iyong liwanag at enerhiya sa taong ito. Subalit, madalas ay hindi pinahalagahan ang iyong kabaitan. Ang mga salitang binitiwan ng walang pag-isip at mga kilos na ginabayan ng pagkamakasarili ay nasaktan ang iyong puso, kaya't pinili mong lumayo upang protektahan ang iyong kapayapaan at kagalingan. Ang paglayo na ito, kahit masakit, ay nagdala ng pagbabago. Sa pagpili mong unahin ang iyong sariling kaligayahan at hanapin ang iyong panloob na kagalingan, ikaw ay gumising ng isang malalim na damdamin sa kabilang panig. Napagtanto niya, bagamat huli na, ang kahalagahan ng inyong koneksyon. Ang kawalan na naramdaman niya ay hindi maiiwasan, at ang kanyang mga luha ay naghayag ng paggising ng isang pusong nagsisimula na maunawaan ang lalim ng kanyang mga nawala at mga pagkakamali. Ang mga anghel, sa kanilang mapagmahal na enerhiya, ay binibigyang diin na ang ugnayang espiritwal sa pagitan ninyo ay hindi pangkaraniwan. Ito ay isang malalim na koneksyon, puno ng respeto at mga aral. Gayon, ang tripling bilang 7 ay lumilitaw bilang tanda na sa wakas ay naunawaan ng taong ito ang kahalagahan ng ugnayang ito. Kinikilala niya ang lawak ng kanyang mga pagkakamali at nararamdaman ang taos pusong hangarin na buuin muli ang nawala. Mayroon siyang tunay na layuning itama ang mga nagawang pagkakamali at muling buhayin ang pag-ibig na nananatili sa kanyang kalooban. Para sa taong ito, ikaw ay hindi lamang isang kasintahan o kaibigan, kundi isang natatanging tao na nagdala ng liwanag, kahulugan at pagbabago sa kanyang buhay. Ang panahon ng paghihiwalay ay naging isang yugto ng matinding mga aral. Ang mga pagkakamali ng nakaraan ay naging mahalagang mga leksyon, ginagabayan siya tungo sa landas ng sariling pagbabago. Ang pagsisising nararamdaman niya ay malalim at totoo, na nagtutulak sa kanya upang hanapin ang kapatawaran ng may pagpapakumbaba at katapatan. Sa sandaling ito, hinihiling ng mga anghel na panatilihin mo ang kapayapaan at magtiwala sa banal na proseso. Mayroong mas mataas na enerhiya na gumagana upang ihanay ang lahat sa tamang paraan. Hindi mo kailangan mag-alala o magmadali. Manatili ka lamang sa kapayapaan, alam na ginagabayan ng uniberso ang lahat sa tamang panahon. Magkakaroon ng lakas ng loob ang taong ito upang lumapit, hindi lamang sa mga salita, kundi sa mga taos pusong kilos na magpapakita ng kanyang pagbabago at ng tunay na hangarin niyang magsimula muli. Kapag dumating ang muling pagkikita, mapapansin mo ang pagbabagong naganap sa kanyang kalooban.
Ang kanyang mga salita ay magkakaroon ng damdamin, at ang kanyang paghingi ng tawad ay sasamahan ng mga aksyong sumasalamin sa kanyang kagustuhang muling buuin ang nasira. Ang sandaling ito ay magdadala ng kagalingan at kaginhawaan sa inyong dalawa, na magpapahintulot sa isang bagong yugto na magsimula, na nakabatay sa pagkakaunawaan, respeto, at tunay na pag-ibig. Ipinapaalala rin ng mga anghel na sa pagbubukas ng iyong puso sa posibilidad ng pagkakasundo, pinahihintulutan mo ang enerhiya ng kagalingan na malayang dumaloy sa iyong buhay. Hindi ka lamang makakaranas ng muling pagsilang ng ugnayang ito, kundi magbubukas ka rin ng daan para sa kasaganaan, kaligayahan at pag-unlad. Sabihin mo ang sa pag-ibig, sa kagalingan at sa mga biyayang inilalaan ng uniberso para sa iyo. Sabihin na may kumpiyansa, tinatanggap ko ang pag-ibig, ang pagsisisi, at ang pagkakasundo na dumarating sa akin. Ang aking puso ay nasa kapayapaan at bukas ako sa mga biyayang inilalaan ng uniberso para sa akin. Ang mga salitang ito ay may kapangyarihang magdala ng pagkakaisa at balance sa iyong paglalakbay. Sa wakas, magpasalamat sa mga anghel para sa banal na gabay na kanilang dinala sa iyo. Magpasalamat sa mapagmahal na enerhiya na nagpapagaling sa iyong puso at nagliliwanag sa iyong landas. Magtiwala na ang uniberso ay laging kumikilos para sa iyong kabutihan, nagdadala ng mga karanasang kinakailangan para sa iyong paglago at ebolusyon. Salamat, mga anghel. Salamat. Salamat. Nawa'y ang mensaheng ito ay magbigay liwanag sa iyong araw at magpatibay ng iyong pananampalataya sa kapangyarihan ng pag-ibig at pagkakasundo. Nawa'y ikaw ay naantig at nainspirasyon. Hanggang sa muli nating pagkikita.